Kinabukasan, maagang gumising si Ricky. Alas 4 pa lang ito ng umaga at nakita niyang tulog pa ang kanyang dalawang kasama sa ibinigay ni Sir Jerwin sa kanilang malaking kutson. Matapos nga niyang maghilamos ay nagpalit na siya ng jersey na itim at shorts. Nagsapatos at pagkatapos ay lumabas siya upang tumakbo. Paglabas nga niya sa may kalsada ay makikita na kaagad ang kaibahan dito sa Calapan. May mga sasakyan na kaagad na pumapasada, tricycle at jeep. Bago nga siya magsimulang tumakbo ay napaseryoso na lang siya nang bumukas ang pinto ng water station ni Sir Lim at lumabas doon ng isang babaeng naka-black at jogging pants. Nakaponytail ang buhok nito at nakasukbit sa leeg nito ang kanyang phone na kinabitan ng puting earphones na nasa kanya ng mga tainga. May hawak din itong tubigan. Ito ay ang anak ni Sir Jerwin Lim. Napatingin nga ito kay Ricky at agad na nagsalita. "Kuya, ang aga mong gumising." Nakangiting wika nito at si Ricky naman ay napangiti dahil doon. "Magja-jogging kasi ako. Nakasanayang routine ko ito sa Mindoro." Sagot ni Ricky na nang lumapit ang babae sa kanya ay naamoy niya kaagad ang kabanguhan nito. "Nice! Gusto mong sabay tayo? Doon sa sports complex, sa Oval. Okay doong mag-jogging." Nakangiting wika ng dalaga at tumango naman si Ricky. Pagkatapos nga noon ay sabay silang naglakad papunta roon. Napansin ni Ricky na medyo matanong itong anak ni Sir Jerwin sa kanya at hindi niya alam kung bakit. O baka sadyang ganito lang. Tinatanong nga siya nito tungkol sa kanyang paglalaro ng basketball na sinasagot naman niya ng maayos. Pagdating nga nila sa malawak na oval sa tabi ng Coliseum ay makikita na may mga tumatakbo na rin dito ng ganito kaaga. Ang dami na rin palang gising dito ng ganitong oras, nasabi na nga lang ni Ricky. Nakita nga rin niya sa kabilang dulo na may basketball court at may ilang naroon na parang naglalaro. "Oo kuya, lalo na mamaya before 6, mas dadami pa. May mga nagsusumba rin dito." Sabi nga ng dalaga na kanyang kasama na tila nagwa-warm up dahil nagbabanat ito ng bisig at tumatalo ng bahagya. Si Ricky naman ay napatingin na lang sa malayo dahil ayaw niyang panoorin ng dalaga. Pagkatapos nga noon ay nagsimula na silang tumakbo sa track. Malamig ang umagang iyon pero parang wala lang ito kay Ricky na sinabi sa kanyang kasama na medyo bibilisan niya ang takbo dahil balak nga rin ni Ricky na pumunta sa court na nasa kabilang dulo. Tumango naman ang kasama niyang dalaga at pagkatapos ay iniwan nga ito ng binata.
Pagdating ni Ricky sa tapat ng dalawang basketball court ay nakita niyang may isang pamilyar na naglalaro roon. Nakasuot ito ng jersey ng Washington Wizards at may apelyidong Arenas sa likuran na sinamahan ng numero na 0. Si Lionel Duremdes yun ah, sabi ni Ricky na lakas loob na tumungo rin sa court. Naririnig nga ni Ricky ang talbog ng bola at seryoso niyang pinagmasdan ang pagtalon ni Lionel at pagbitaw nito papunta sa basket. May mga naglalaro rin sa kabilang court at parang 3 against 3 iyon. Habang nakatayo nga si Ricky sa loob ng court ay bigla namang may tumapon sa kanyang bola. Mula ito sa isang lalaking nakatayo sa tabi. Nakasuot ito ng puting jersey at may taas na 6'2". Makikita sa likuran nito ang apelyidong Baez. Nakita naman agad ito ni Mendez at mabilis niyang sinambot ang bola. Gusto mong maglaro? Maglaro ka na, sabi ng lalaking bumato sa kanya ng bola. Nakita kasi ng lalaking iyon ang panonood ni Mendez sa tropa niyang si Bull. Nakita rin niyang naka-jersey ito at baka raw basketball player ito. Kaso, ang height nito ang kanyang naisip. Masyado raw itong maliit para maging basketball player. At naisip din niyang baka sa company lang na pinagtatrabahuhan nito ito naglaro. Iyong mga tipikal na palaro sa mga empleyado na kung saan ang habol lang ng iba ay magkaroon ng jersey. Salamat, sabi nga ni Ricky na nagsimula na ring patalbugin ang bolang ipinasa sa kanya noong lalaki. Umalingawngaw ang tunog ng bolang pinapatalbog ni Ricky na kumuha sa atensyon ni Bull. Pagtingin niya rito ay napaseryoso siya nang makita si Ricky Mendez, ang lalaking nakita niya kahapon sa 7-Eleven. Naalala niya rin nang sinabi niya sa kanyang ama ang tungkol dito at may kung anong bagay ang bumagabag sa kanya. Ito ay nang sabihin sa kanya nito kung sino ang taong ito. Kung sakaling magkita kayo, huwag mong sasabihin sa kanya kung sino siya. Ito ang gusto ng tita mo at kailangan nating irespeto iyon. Si Ricky naman ay napaseryoso sa reaksyon ni Bull sa kanya. Parang nakakita raw ito ng multo. Napatawa tuloy si Ricky at naisip na baka nakalimutan nito kung sino siya. Dito na nga niya pinatalbog ng mabilis ang bola at nagsalita sa harapan ni Lionel Duremdes para magpakilala muna. Ricky Mendez, iyong nasa 7-Eleven kahapon. Baka gusto mo rin makipag one-on-one sa akin, Lionel Duremdes. Seryosong winika ni Ricky Mendez na kinarseryoso ng tropa ni Lionel at ng dalawa pang naglalaro sa kabilang basket. Si Lionel ay napakuyom sa winikang iyon ni Mendez. At alam na rin kasi niya kung sino ang player na ito bukod pa sa siniwalat ng kanyang ama kagabi.
Nasa dugo niya ang pagiging Duremdes. At mukhang gaya mo, hindi rin siya basta-basta. Magta-try out siya sa Batangas team. Inaccept niya ang invitation ni Jerwin Lim at mukhang hindi basta-basta ang pangyayaring ito, Lionel. Napapanood ko ang ilang laro niya sa OMPL at masasabi kong hindi pangkaraniwan ng isang iyan. Kagaya mo rin siya at kung mapapasali siya sa Batangas team ay magiging malakas ang tandem ninyong dalawa. Ikaw at si Ricky Mendez. Mukhang kayong dalawa ang nakamana ng talento ng Lolo Juan ninyo pagdating sa basketball. Natatawang wika ni PJ Duremdes sa kanyang anak na si Lionel nang magkwento siya rito. Dahan-dahang napangiti si Lionel sa winika ni Ricky Mendez at dito nga ay ibinato niya ang kanyang hawak na bola sa tropa niyang si Ian Baez. Bull? Bulalas ni Baez na napaseryoso sa nasa harapan ng kanyang tropa na kung sinong maliit na taong bigla na lang itong hinamon. Maglalaro lang ako. Warm up na rin para sa tryout mamaya. Nakangiting wika ni Bull at si Ricky naman ay napangiti sa kanyang narinig na iyon. Maganda tol kung may pustahan tayo sa laro nating ito. Kung okay lang sa'yo, magkano ang kaya mong ibet? Any amount, game ako. Seryosong wika ni Lionel na lalong ikinaseryoso ni Ian. Seryoso ka ba riyan? Bakit may pustahan pa? Tanong nga ni Ian na napapaisip kung bakit magkakaroon pa ng ganoon. Manood ka na lang Ian. Itong lalaking ito, magta-try out din ito mamaya sa Batangas team. At alam mo na siguro ang sagot sa tanong mo. Pagsisiwalat ni Lionel at ang mga nasa court ay napaseryoso rin ng marinig iyon. Ang 5'6" na nasa harapan ni Lionel Duremdes ay magta-try out din daw mamaya. Paano raw iyon nangyari? Totoo ba raw iyon o nagbibiro lang si Lionel? Ang hindi inaasahang one-on-one ni Mendez at Duremdes ay nangyari nga. Ang mga naglalaro sa tabi pang basketball court ay napahinto sa paglalaro at ang mga tumatakbo sa track oval ay napatakbo rin doon nang makitang may mangyayaring laban doon ng ganito kaaga. Ang anak nga ni Sir Jerwin na si Shane ay napahangos din sa court nang makitang si Ricky Mendez ay kaharap si Lionel Duremdes. Sa iyo muna ang possession, sabi nga ni Lionel, at 1,000 piso ang naging pustahan nilang dalawa. Si Ricky naman ay napangiti nang tanggapin ng kanyang kaharap ang paghamon niya. Race to 21, sabi nga ni Ricky at tumango naman si Lionel na inihanda na ang sarili.
Ang mga manonood nga ay ayaw pa ring paniwalaan ang nangyayaring ito. 6-6 laban sa 5-6 at may pustahan pa na tila ba raw may laban ang munting manlalaro na nasa harapan ni Bull. Pinatalbog na nga ni Ricky ang bola at habang nakatayo sa harapan niya si Bull ay pakiramdam niya ay may pader na nakaharang sa kanya. Ang haba rin ng kalis nito at habang pinapatalbog niya ang bola ay parang anumang oras ay bibigla ito ng sugod. Malakas ang isang ito. Anak siya ni PJ Duremdes at ito ang challenge na gusto ko. Sabi nga ni Mendez sa sarili at matapos siyang umatras ay dito na nga siya umatake. Binato niya ang bola sa pagitan ng mga binti ni Lionel at mabilis niya itong nilampasan. Kaso nang sasambutin na niya ang bola ay napaseryoso si Ricky nang sa palad ng kanyang kalaban ito napunta. Nakita ko na iyan, may pagnising wika ni Lionel na nagpadilim naman sa paningin ni Mendez. Isang steal ang ginawa ni Lionel at pagkahawak nito sa bola ay harapan niyang tinirahan si Mendez ng isang long shot. Hinalit nga ng bola ang net ng basket at ang mga manonood ay napakuyom dahil ang swabe raw ng pagbitaw ni Bull doon. 1-0, sabi ni Bull kay Mendez. Iniisip nga ngayon ni Bull kung paano raw siya pipigilan ni Mendez kung ang ganitong mga tira ay napakadali lang gawin sa harapan nito. Napangiti naman si Mendez. Pamilyar ang pakiramdam na ito sa kanya. Ito ay ang pakiramdam na siya ay dihado at nangyari na rin ito noong nakalaban niya si KA7. At mas lalong nagliyab ang kanyang determinasyon na matalo si Lionel. Sa pagbalik ng bola kay Ricky ay mabilis naman siyang dinikitan ni Bull. Kahit sang anggulo tingnan, walang panama ang Mendez na ito kay Bull. Sabi nga ni Ian na hindi pa rin makapaniwala na hahamunin nito ang kanyang kaibigan. Isang mabilis na paglayo ang ginawa ni Ricky at habang lumalayo siya ay nakita niyang hindi siya sinundan ni Bull sa pag-aakalang hindi niya kayang tumira mula sa kanyang pwesto. Pero ito ang malaking pagkakamali ni Lionel dahil napaseryoso siya nang tumalon si Mendez at nagpakawala ng isang tres na halos nagmula na sa gitna ng court. Ang marami ay napatingin sa umarkong bola habang si Ricky naman ay kumuyom ang kanang kamao at napangiti ng halitin ng bola ang net. 2-1, sabi ni Ricky nang may pagmamalaki sa kanyang kaharap.
Tsamba lang ba iyon? Nasambit nga ni Ian. Si Lionel naman ay napangiti sa ginawang iyon ni Mendez. Hindi raw tsamba iyon. At isa pa, medyo nagulat din siya sa shooting form na ginawa nito. Ang linis daw at ang ganda noon. Bumalik ang bola kay Lionel at sa pagkakataong ito ay napaseryoso siya nang matapik ni Mendez ang bola sa palad niya. Ang mga manonood ay nabigla na lang sa nangyaring iyon. Kaso, ginamit ni Lionel ang mahaba niyang wingspan upang hindi ni Ricky makuha ang tumapon na bola. Siya pa rin ang nakakuha at sa pagharap niya kay Mendez ay inatake niya ito at doon na nga rin niya ito ginamitan ng lakas. Ang hirap bantayan kung ganito, sabi na nga lang ni Mendez sa sarili at wala na siyang choice kundi ang umatras dahil matutumba siya. Nang maramdaman naman ni Lionel ang pagluwag sa kanyang harapan ay doon na nga siya tumalon at pinakawala ng swabe ang bola mula sa kanyang palad. Tumama ayon sa board at dito na nga napakuyom ang mga manonood ng isang bank shot ang nagawa ni Bull. Tabla sa dos ang score at habang nagpapatuloy ang laro ay may isang bagay ang napapansin ng mga manonood. Kahit makapunto si Lionel ng walang kahirap-hirap ay nagagawa pa rin sagutin ito ng kalaban gamit ang bilis nito. Ang inakala nilang easy win ni Bull ay unti-unting nagpatulala sa kanila dahil makalipas ang ilang palitan ng puntos ay tabla lang sa 15 ang score ng dalawang naglalaro. Totoo ba ito? Naibulalas na nga lang ni Ian. Makikita naman sa mukha ni Bull ang tuwa habang dinedepensahan si Mendez. Maging siya nga ay hindi makapaniwala na magagawa ito ni Mendez sa kanya. Malaki rin ang pasasalamat ko dahil nakalaban ko noon si KA7. Nagkaroon ako ng ideya kung paano makikipagsabayan sa mga tulad niya sa sunod na mangyari uli iyon. Sabi nga ni Ricky sa sarili at dito nga ay mabilis siyang lumayo kay Lionel na habang tumatagal ay pahigpit ng pahigpit ang depensa sa kanya. Hindi ka na makakaisa pa sa akin, Mendez. Bulalas nga ni Lionel na kinangisi naman ni Ricky na matapang na hinarapan ito. Hindi ka sure, sabi naman ni Mendez na bumigla ng yuko at abante sa kanyang defender. Ngayon lang niya ginamit ito kay Lionel at ang mga manonood ay napaseryoso sa move na iyon ni Mendez. Nabigla rin si Lionel kaso mabilis na kumilos ang kanyang mga paa at sinundan si Mendez. Mabubutaan pa rin daw niya ito dahil siya ang mas malaki. Sige, itira mo, sabi nga sa isip ni Lionel at nang makita niyang tumalon na si Mendez ay doon na siya napangiti. Tumalon siya at iyon ang malaki niyang pagkakamali dahil isang fake ang ginawa ni Ricky.
Ang mga manonood ay napanganga dahil sa nangyari. Mabilis na lumayo si Mendez kay Duremdes at doon na nga siya tumalon para magpakawala ng jump shot. Pero paglapag ni Lionel ay hindi pa rin siya sumuko. Isang mabilis na pagresponde ang kanyang ginawa at doon na niya itinodo ang kanyang pagtalon upang habulin ang gagawin ni Mendez. Pero isa na namang fake move iyon na ikinaseryoso ng lahat. Iniiwas ni Mendez ang kanyang katawan sa paparating na si Duremdes at doon pa lang siya tuluyang tumalon para pakawalan ng bola na muling pumasok sa basket. May ilang manonood nga rin ang napakuyom at napahiyaw dahil sa ginawa ng maliit na player na iyon. Si Lionel naman ay nagdilim ang paningin at sa pagbalik sa kanya ng possession ay isang biglaang step back 3 ang ginawa niya kay Mendez na humalit nga sa basket. 17-16 ang score matapos iyon at ang mga manonood ay parang pinagpawisan dahil parang may mabigat na atmosferang nagmumula sa dalawa. Ngayon sila lalong napaisip kung sino ba raw ang maliit na player na ito. Si Mendez naman ay bumilis ang dribbling at pinahabol niya si Lionel. Seryosong depensa nga ang tinanggap ni Ricky kaso hindi raw siya pwedeng magpatalo kung kaya't umatake siya at pinasimplihan ng hawi si Lionel. Isang mabilis na pagbalik ang ginawa ni Mendez at isang step back 3 rin ang kanyang pinakawalan sa harapan ng humabol na si Duremdes. Isang malakas na talon naman ang ginawa ni Lionel at sinubukan niyang hampasin ang bolang pinakawalan ni Mendez kaso nabigo siya. Si Ricky naman ay napaupo sa sahig matapos ang fade away 3 na kanyang pinakawalan na nagpangangalalo sa mga manonood nang halitin ng bola ang basket. 17-18 ang score at parang hindi na sila sigurado sa kung sino ang mananalo sa dalawang ito na kapwa hinihingal na rin sa kanilang laro. Bakas ang kaseryosohan sa mukha ng dalawa pero ramdam naman ang kakalmahan at saya sa titigang binibigay nila sa isa't isa. Ayos, ang galing. Nasabi na nga lang ni Duremdes na dinakdakan naman si Mendez sa sunod na possession na nagpahiyaw sa mga manonood. Ang lakas, hindi ko siya mapipigilan kung ganoon ang kanyang gagawin. Sabi nga ni Ricky sa sarili na makikitang nakaupo sa sahig sa harapan na nagmamalaking si Lionel. Bumawi naman si Ricky dito at isang step back 3 na naman ang kanyang pinakawalan. Kaso sa pagkakataong ito ay sumablay iyon na kinangisi ni Lionel na mabilis na kinuha ang rebound.
Mabilis din niyang inilabas ang bola at dito na nga niya inatake ang depensa ni Mendez. Sorry, pero hindi ako magpapatalo sa iyo, Ricky Mendez. Sabi nga ni Duremdes sa sarili at isa na namang dunk ang ginawa niya laban kay Ricky. Ito na nga ang nagpaingay sa mga manonood dahil ang tindi raw ng nangyayaring laro. 19-18 at si Lionel ay iniisip na isang outside shot na lang at tapos na ang labang ito. Pagpasa nga niya kay Mendez sa bola ay mabilis niya itong dinikitan. Kaso biglang ibinato ni Ricky ang bola sa pagitan ng kanyang mga binti. Nakita ko na iyan, sabi nga ni Lionel at mabilis niyang iginalaw ang isa niyang paa para saluhin ang bola. Kaso wala siyang nasalo na kung ano. Alam ko, sabi naman ni Mendez na dali-daling dumiretso sa basket para sa isang layup. Sinabayan siya ni Duremdes at inabangan ng pagtaas ng bola. Kaso nang hulihin ito ni Duremdes ay bumigla si Mendez ng isang reverse layup palayo sa kanya. Hangin ang natamaan niya at kasabay noon ay ang sabay nilang pagbagsak sa ilalim ng basket. Ang mga manonood ay napatulala sa bolang umikot sa gilid ng ring na sa huli ay pumasok pa rin. Tabla sa 19 ang score at si Lionel ay napaseryoso na lang nang itayo niya si Mendez. Nakita niya ang ngiti nito at nakaramdam din siya ng tuwa. Ang sayang maglaro. Sabay na winika ng dalawa sa kanilang isip at pagkatapos noon ay nagkatinginan sila at napatawa. Magaling ka nga, pero tatapusin ko na ang laban. Sambit ni Lionel at sa pagkakuha niya sa possession ay doon na nga niya pinakitaan muli si Mendez ng isang step back jump shot mula sa tres. Umalingawngaw ang tunog ng nahampas na bola. Nang bago pa man iyon gawin ni Lionel, ay isang mabilis na steal ang ginawa ni Mendez na kinaseryoso ng mga manonood. Kailangang maunahan ko siya. Ito ang tumakbo sa isip ni Mendez dahil alam na niya ang gagawin ni Lionel at nagtagumpay siya sa kanyang ginawa. Hinabol niya ang bola at pagkakuha nito ay doon na nga siya dinikitan ni Duremdes na napalunok sa mabilis na pangyayaring iyon. Nakaramdam ng kaba ang mga manonood dahil na kay Mendez ang possession. Hindi ito iniwan ni Lionel pero habang tumatagal ay parang unti-unting napapasabay si Duremdes sa galaw ni Mendez na dahan-dahang napangiti.
Kumaliwa si Mendez at kumana naman si Duremdes. Hinabol siya ni Lionel pero isang mabilis na salising galaw naman ang ginawa ni Ricky. Napalunok ang marami dahil sa sunod na nangyari. Isang biglaang step back ang ginawa ni Mendez sa 3-point area at dito na nga si Lionel napatalon para siya ay pigilan. Kaso, hawak pa rin ni Mendez ang bola at makikita ang pagngisi nito. Hindi pa ito tumatalon. Sorry, pero ako ang panalo. Bulalas ni Mendez at dito na nga siya tumalon at nakita ng marami ang kanyang magandang shooting form. Para silang nakakita ng isang mahusay na manlalaro sa isang iyon. Habang pababa si Duremdes, si Mendez naman ay tumaas at binitawan ng bola ng may ngiti sa labi. Ang pag-arko ng bola ang sinundan ng tingin ng marami. At sa pagpasok nito ay ang pagkabigla ng mga taga Batangas. Sa paglapag ni Mendez ay makikita ang pagkuyom ng kamao nito. Napatalon ito sa tuwa dahil siya ang nanalo sa one-on-one match nila ni Lionel Duremdes. Isang maliit na ngiti naman ang sumilay sa labi ni Lionel at pakiramdam niya kahit natalo siya ay kontento siya sa naging resulta. Patunay lang ito na ito na nga talaga ang kanyang pinsan na binansagang Giant Slayer sa Mindoro at siya ang unang nabiktima nito dito sa Batangas. 21-19 at si Ricky Mendez ang nanalo ng 1,000 ng umagang iyon. Mula nga rin sa mga manonood sa court na iyon ay makikita ang pagngiti sa labi ng isang matandang panot na ang buhok at malaki ang tiyan. Napangiti nga rin siya nang makitang nakatingin na rin sa kanya ang anak niyang si Lionel. Ricky Mendez, hindi na nakakagulat ang ginawa mo. Patunay lang iyan na malakas ang dugong dala ng lolo ninyo sa inyong dalawa ni Lionel. Nasa dugo ninyo ang basketball at ang masayang paglalaro nito na ibang-iba sa mga magagaling na manlalaro. Napakuyom ng kamao si PJ Duremdes at kahit gusto niyang puntahan si Ricky Mendez ay mas pinili na lang niyang hindi na. Masaya na siyang makita ito at makalaro ng anak na si Lionel na tuwang-tuwa na magkaroon ng mga kalabang magagaling sa loob ng court. Padalawa ka pa lang na tumalo sa akin, Ricky Mendez, at kilala mo rin ang isang tumalo sa akin noon dito sa Batangas. Natatawang winika ni Lionel nang iabot niya kay Ricky ang 1,000. Pero matagal nang nangyari iyon. Ilang taon na ang nakakalipas nang dumayo rito ang isang iyon.
Kinutuban na nga agad si Ricky sa sinabi sa kanya ni Lionel. Huwag mong sabihin nakalaban mo na rin si... Oo, si Maki Romero. Kilala mo siya, hindi ba? May ngiting wika ni Lionel kay Mendez.